Sa ngayon, eh, iniipon na namin ang mga suspects at uh, iniisa-isa na namin interrogating yung mga yon. At uh, kung meron man akong uh, konkreto maibibigay sa inyo, you will be the first to know. Uh, okay? Uh, isang mensahe lang para kay Mister Baklileg. We are closing in on you.
Ay, nako! Patayin na nga yan!
Your days are numbered. Beware.
Nasisira ang araw ko!
That's all. Thank you.
Yabang. Antipatiko, kala mo kung sino.
Sir, dapat tayo yung ini-interview doon sa T V ah. Bakit? Palagi na lang ba tayo magpapasapaw? Oo nga naman, sir. Sir, oo nga tayo, kumilos na tayo.
Oo nga naman, sir. Kailan ba
Oo nga naman, sir. Kailan ba natin babalik?
Sandali lang. Relax lang kayo.
Abo ng mga yan eh.
Sandali lang. Darating tayo dyan.
Ikaw ba, sigurado kang kaya mong isama ang mga yan sa party?
Oo naman.
Baka mamaya pag nagkaya na eh, hindi mo naman sila pwede isama.
Sino yun?
Kung timing naman to si Sir. Oh, huwag kayong aalis ha. Babalik ako. Orderin niyo lahat ang gusto niyong orderin. Okay?
Ano orderin natin?
Sige.
Ikaw. Galante siya, no?
Ah, good evening, ma'am.
Oh, anong balita?
Chief. Medyo mahirap tong pinapahanap niyo, sir. Yung mga daga at ahas, eh madaling hanapin ng kanilang lungga. Pero tong si Baklilig, Chief, ang hirap talagang hanapin. Pati mga alaga ko, ilag na. Di bali na sila mapatay, sa saksak ko sa baril, eh wag lang daw yung bakliliig.
Ganun na ba katinding takot niyo?
Hindi naman, ma'am.
Eh, baka kulang na sa langis yan.
Chief naman, pagtrabaho, trabaho. Ang problema, sawa na kami sa saksakan. At sa barilan. Sawa na rin kami sa gulpe. Pero tong baklian ng leeg, eh, ibang klase to, sir. Eh, yung mapilayan ka nga lang ng daliri, eh masakit na. Eh, baklian ka pa kaya ng leeg. Pero Chief, huwag kang mag-alala. Hindi ko iwanan trabahong to. Pangako ko sa'yo yan.
O, sige.
Chief, Chief, teka lang, teka lang. May problema pang isa eh.
Anong problema?
Eh, kulang ng bread. Kapos.
Joanna.
Mm. Mm. Chief, ingat.
Okay.
Thank you, ma'am. Sige.
Ay, sorry. Soft drinks nga.
Anong soft drink?
Kahit ano, basta yung malamig na malamig.
Ito. Thank you. Salamat, ah. Sige.
Ah, Manong, yun hong...
twenty pesos ho.
Hmm. Hmm?
Bardo! Bardo! Bardo!
Embong, ano nangyari sa'yo? Bakit para kang...
Wala naman eh. Naglakad lang ako mula Quiapo hanggang dito sa inyo.
Bakit ka naglakad, hindi ka sumakay?
Nadukutan ako eh. Yung pera pa namang inipon-ipon ko, tsaka yung perang pinagsanlaan ng lupa ko doon sa probinsya. Nawala lahat. Natira na lang yung amoy ng pera sa bulsa ko.
Alam mo namang Maynila ito, maraming mga mandurukot talaga dito. Dapat hindi ka ng ganun.
Aba, malay ko ba naman mandurukot yung babaeng yun?
Babae ka mo?
Oo, babae.
Ano itsura?
Ma- maganda. Balingkinita ng katawan. Morena. Tsaka, may dimples dito.
May dimples?
Dimples!
Ito na yung gamot na kailangan niyo, Tatay Isko. Kompleto na ho yan. Ayun.
Pasensya ka na sa akin, Julia. Pati tuloy ikaw eh, naperwisyo. Kung bakit naman kasi itong sakit ko eh. Sa dami ng taong dapat dapuan eh, ako pa napili. Tsaka, nahiya na nga ako sa'yo eh. Pati yung dati kong hanap buhay, ikaw nang gumaganap. Na alam ko namang ayaw mo ng buhay na ganon.
Eh, pansamantala lang naman ho, Tatay Isko eh. Habang hindi pa ako nakakahanap ng trabaho. Ang mahalaga sa akin ngayon ay ang gumaling ho kayo. At kapag magaling na magaling na ho kayo, mag-ipon uli ako. Tapos, matutupad na yung matagal niyong pinapangarap para sa akin na makatapos ako ng pag-aaral. At, Tatay Isko, kapag nangyari ho yun, ako ang tatanghaling kauna-unahang mandurukot na nagkaroon ng diploma.
Wala pa ba yung sundo mo?
Wala pa nga eh. Nakakainis. Ang tagal-tagal. Ay! Aray, ang sakit! Ano ka ba?
Eh, pasensya ka na, Lenny. Hindi ko sinasadya kasi si Marites binunggo ako eh.
Anong hindi ikaw? Nambibintang ka pa ng iba?
Hindi ko naman talaga kasalanan eh.
Hindi. Alam ko naman matagal ka na nag-iinit sa akin eh. Inggit ka siguro, no?
Lenny, sorry ah. Hindi naman talaga sinasadya ni Chona eh. Chona, halika na, alis na tayo. Sorry talaga, Lenny.
Ah, ganun lang.
Hindi naman talaga niya sinasadya eh.
Isa ka pa. Kapatid mo kasi siya, kaya mo kinakampihan. Hindi pwede yun. Ano? Lalaban ka? Ha? Sumasama ka na!
Ano ba?
Magtulong pa kayo magkapatid!
Chona! Baw bawat naman kayo! Ano kayo?
Ano ang ugali mo? Mas lalo ka na!
Hoy!
Suplada ka!
Ano ba? Ah, aray! Tama na yan! Ano ba kayo?
Gitera ka!
Umawat lang naman po ako, Mang Sko ah.
Bata mo na! Dami ka pang sinasabi! Halika na, Len.
Diretso mo!
Hindi pwede istorbohin si Hepe at may kausap sa itaas. At kung ano man ang gusto niyong sabihin kay Hepe, sabihin niyo sa akin. At ako na lang magpapaabot sa kanya.
Magsasampa sana kami ng reklamo laban sa ginawa dito sa mga pamangkin ko.
Bakit? Ano ba nangyari?
Eh, nagkaroon ng konting away sa eskwela. Itong pamangkin ko si Danny, umaawat lamang, eh, biglang pumasok.
Si Iskong kulot ho eh. Yung laging kasama ni Mang Braulio. Inaaway po yung kapatid ko. Umawat lang po ako. Tapos Isko ho, bigla akong sinuntok.
Tsaka po yung bisikleta namin. Sinagasaan po nung sasakyan nila.
O sige, sige. Doon kayo maupo. At maghintay kayo. Bababa na si Hepe.
Ang tsatsaga naman ng mga taong yan, no? Kanina pa yung mga yan, ah. Oo nga, hinihintay si Hepe.
Teka.
O kayo, hindi maganda yung ginagawa ninyo. Sa uulitin na naman kayo sa akin. At sabihin mo sa kanya, huwag na siyang babalik dito sa opisina ko, ha?
Magandang gabi sa inyo, Hepe.
Ikaw ba yung kapatid ni Pepe?
Ako nga ho.
O ano?
Tungkol sa nangyari sa mga pamangkin ko sa eskwela kaninang hapon.
Alam ko na yan. Dumaan na sa akin si Isko. Alam ko na ang tungkol dyan. Ikaw naman kasi bata ka. Sumbong ka na sumbong na hindi naman pala totoo.
Totoo po naman lahat ang sinabi ko ah.
Villamar, yan pamangkin mo. Masyadong arugante. Barumbado. Turuan mo yan. Hindi porke mga Villamar kayo eh, magagawa nyo ng lahat ang gusto nyo rito.
Ano naman ang kinalaman ng pagiging Villamar namin?
Kung ako sa'yo, hindi na ako magsasampa ng kaso. Nag-aaksaya lang kayo ng panahon. Tara.
Pare!